For today's videos, ngayon ay kakain ako ngayong gabi. Tara guys, kakain tayo. May ulam ako ngayong manok na litson. Ayan, makikita ninyo. Ayan na. Ayan, litsong manok. Tapos, mayroon pa akong chicken curry. Ayan. Ayan. At shoutout nga pala kay Maika dyan sa kantin. At shoutout nga pala kay Desiree ng Talisay, Batangas. Shoutout sa iyo. At shoutout nga pala dyan dito kay Dolor. At shoutout naman kay Eileen Oranza ng Puting Tulay. Shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout naman dyan kay Ate Virgie. At shoutout naman dito sa lahat ng mga kapitbahay ko. Tara guys, dahil ako ay bumili ng litsong manok. Ayan. Imumukbang ko yan. Ayan. Ayan. Tara guys, kakain na tayo ng litsong manok. Isang buo. Uubusin ko to. Yan. Tara guys, kain tayo. Sarap. Tara guys, kain tayo guys.
Shoutout nga pala dyan sa mga katrabaho ko dyan, kina Archie, Charlie, kina Sir Mel, kina Super Valencia, Emam, kina Baluyot, at kina Litang. Shoutout sa inyong lahat dyan. Sarap talaga ng ano, manok na lechon. Kaya ito, uubusin ko to ngayon. Ako lang mag-isa. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog TV. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Tara guys, kain tayo. Yummy.